Good morning, good morning mga ka-practical. Eto na naman po ang inyong lingkod, Mr. Practical. For today video mga ka-practical, tayo po ay magluluto ng tinolang manok. So ayan po ang manok. Ang ating kakailanganing ingredients, bawang, sibuyas, luya, mantika, malunggay, at sayote mga ka-practical. Ayan po ang ating mga ingredients mga ka-practical na lulutuin para sa tinolang manok mga ka-practical. Ayan po. Ayan po, painitin lamang po natin ang kawali mga ka-practical. At eto na po, makikita nyo po kung paano po magluto si Mr. Practical. Atin lamang po painitin ang kawali mga ka-practical. After po niyan, lalagyan po natin ng mantika. Ayan po. Antay-antay lamang po tayo mga ka-practical. Painitin din po natin ang mantika. After po uminit ng mantika mga ka-practical, ilagay na rin po natin ang bawang. Igisa-gisa lamang po natin mga ka-practical. Medyo i-brown-brown po natin yung bawang mga ka-practical. Ayan po mga ka-practical, after po ng paggisa ng bawang, ilagay na rin po natin ang sibuyas. Yan po, gisa-gisa lang din po mga ka-practical. Atin pong paghiwalay-hiwalayin ang sibuyas mga ka-practical na maluto ng maayos mga ka-practical. Ayan. After po niyan mga ka-practical, atin na pong ilalagay ang luya. Pampaalis ng lansa mga ka-practical. Ayan po. Gisa-gisa lang po mga ka-practical. Today is my rest day mga ka-practical. Kaya ako po ang naatasan na magluto ni Mrs. Practical ng pagkain today. Dahil siya daw po ang babiyahe ngayong araw na ito mga ka-practical. Ayan po mga ka-practical, ilalagay na rin po natin ang manok. Ayan po, atin lamang pong hahaluin ng manok mga ka-practical. Isasangkutsa natin mga ka-practical. Pasensya na mga ka-practical at hindi nyo makita sapagkat malapad na yata ang aking katawan. Parang tumataba yata ako ah. Ayan po, halu-haluin lang po natin mga ka-practical ang manok. Ayan, adjust lang po tayo ng apoy. After po niyan mga ka-practical, ilagay na rin po natin at isabay na rin natin ang sayote sa manok na ating inilagay sapagkat matagal din po itong maluto mga kapraktikal ang sayote. Kaya isinabay ko na rin po sa manok. Yan, halu-haluin po natin mga kapraktikal nang sa gayon ay maluto rin po yung nasa ibabaw para umilalim po siya mga kapraktikal.
Yan, halo-halo lang po mga kapraktikal. After po nating haluin, takpan po natin ng maluto ng maayos. Ayan po mga kapraktikal, nilagyan ko na rin po ng sabaw at asin mga kapraktikal. Asin pa more. Asin pa ulit mga kapraktikal. Hindi po kami naglalagay mga kapraktikal ng mga seasonings katulad ng mga Magic Sarap at mga ginisa mix. Asin lang po talaga ang nilalagay namin sa aming niluluto ni Mrs. Practical. Ayan po mga kapraktikal, kumulo na po ang ating niluluto. Nilagyan ko na rin po ng paminta mga kapraktikal. Nakalimutan ko rin po pala nalagyan ng siling green mga kapraktikal. Hindi po ako nakabili. At least hindi na po ko nakagastos ng siling green mga kapraktikal. Pares lang naman po yung mga kapraktikal, maglalasa rin pong tinola yan mga kapraktikal. Yan. Kumukulo na po mga kapraktikal. At okay na po ang ating sayote at manok. Lagyan na po natin ng malunggay ng kapitbahay mga kapraktikal. Malunggay po ang aking inilagay mga kapraktikal sapagkat hindi na rin po ako bumili ng dahon ng sili mga kapraktikal. Ayan po, kaya malunggay lang po ang inilagay ko. Siyempre, alam niyo naman po, as usual, Mr. Practical. Kaya malunggay ang inilagay. Ayan po mga kapraktikal. Atin lamang pong lutuin din ang malunggay. Mabilis lamang pong maluto yung malunggay na yan. Atin lamang pong ikalat mga kapraktikal. Yan. Maluluto na rin po yan mga kapraktikal. Atin na pong titikman mamaya-maya mga kapraktikal. Eto na po mga kapraktikal, the moment of truth. Atin na pong lalasahan ang ating nilutong tinolang manok. Tikman po natin. Sarap, sarap. Yum, yum. Maraming salamat po sa inyong panonood sa aking video ngayong araw na ito. Salamat muli!